Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik na nga po ni Chris Paul sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pagbabalik ng dating player ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops, na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang huling game laban sa ating defending champions na Denver Nuggets, ay malinaw na nga po ngayon na kailangan na nga po talaga ng kanilang team ng mga bagong re-resback na siya magpapalakas ng kanilang lineup. At base rin naman nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, inaasahan na nga daw po na maglalaro at magbabalik na sa kanilang lineup ang kanilang superstar guard na si Chris Paul sa kanilang susunod na game laban sa koponan ng Washington Wizards matapos ang 2 buwang pagre-recover nga po nito mula sa kanyang natamong injury sa kanyang kamay. Kaya sigurado nga po na mas lalakas pang lalo ang Warriors since magkakaroon na nga po sila dito ng isang extra scorer at playmaker. Sa ngayon nga po ay nasa ika-10 pwesto pa rin ng Golden State Warriors sa standings ng Western Conference. Kaya kailangan na nga po talaga nilang maging desidido at desperado na manalo sa kanilang mga susunod na game kung gusto man nga po nila ditong makaangat at maiwasan ang darating na play-in tournament. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik ng dating player ng Los Angeles Lakers. Habang papalapit nga po mga katrops ang pagpasok ng Marso, ay mas lalong naging desperado na rin naman nga pong iba't ibang mga koponan sa pagkuha ng mga players na available sa loob ng buyout market. Gayong ito na lang naman nga po nag-iisa nilang pagkakataon upang makakuha pa sila dito ng player na maidadala nga po nila hanggang sa darating na postseason, lalong lalo na sa playoffs. Yes, marami pa rin naman nga daw po ditong magagaling na player na maaaring kunin ng iba't ibang mga koponan. Ngunit isa nga po sa mga pinakamagagaling na manlalaro na mapapakinabangan pa nga po nila ng husto ay ang dalawang dating player ng Lakers na sina Stanley Johnson at si Lance Stephenson na parehong gustong bumalik sa NBA at maglaro para sa isang contender ngayong season. Bukod rin nga po sa kanilang dalawa ay may iba pa nga pong magagaling na players ang available dito, kagaya na lamang nina Marcus Morris, Davis Bertans, Robin Lopez, Mike Muscala, Tony Bradley, at si Joe Harris na inaasahang pipirma ng kontrata sa iba't ibang mga teams bago man sumapit ang buwan ng Marso. At katulad nga po ng inaasahan, posible nga po na pumila rin dito ang koponan ng Lakers bilang pansamantalang pamalit sa kanilang mga players na nagtamo ng injury sa kanilang mga pangangatawan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.